Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto ko magbigay ng reaksyon doon sa mga pahayag ni Senator Imee Marcos na kini-question niya yung desisyon ng kanyang kapatid yung tungkol sa pagbaba ng tarifa o buwis ng imported rice. Kaya lang, uh, parang lumalabas na salita siya ng salita, eh wala naman siyang ginagawa. So anong silbi ng salita? Okay, pakinggan natin itong uh, balita na ito ng U N T V, then magbigay ako ng reaksyon.
Hindi naman dapat yung Pangulo kaagad eh, di ba? Dapat kinukonsulta muna sa ibaba. Lahat ng uh, tropa, kailangan kausapin muna. At uh, ano ba dapat gawin? I think uh, we should go through the consultation process.
Umpisahan sa konsultasyon. Ito ang panawagan ni Senator Imee Marcos nang tanungin kaugnay sa pagbababa ng taripa sa imported na bigas. Ayon sa senador, ikinagulat niya ang naging rekomendasyon ng National Economic and Development Authority o NEDA na ibaba mula sa thirty-five percent hanggang sa fifteen percent na lang ang taripa para sa imported na bigas. Sinabi ni Senator Marcos na dapat dumaan muna ito sa tamang proseso kung saan kailangan itong mapag-usapan kasama ang iba't ibang agricultural groups, maging ang mga kababayan nating magsasaka at millers. Binigyang diin ng senador na ang lahat ay dapat makonsulta bago ang ganitong pahayag.
Ang uh, panawagan namin, eh, sana unang-una idaan sa tamang proseso. Kabisado ito ng SINAG, ng Federation of Free Farmers, lahat ng uh, tropa sa agrikultura, alam ito. Ang proseso talaga tuwing magbabagsak ng taripa ay konsultasyon muna sa lahat ng sektor. Kaya nagulat ako kasi ni isang sektor ang nakakausap, biglang naglabas ng ganong uh, uh, pahiwatig.
Ikinababahala naman ng Presidential Sister at ng sektor ng agrikultura ang biglaan nitong implementasyon o pagsasabatas kahit sabihin pang ito ay isa palang rekomendasyon. Naiintindihan naman ng senadora ang layunin ng NEDA sa pagbawas ng taripa. Aniya ito ay para maibaba ang presyo ng bigas dahil umakyat na sa twenty-four percent hanggang twenty-five percent ang rice inflation. Ngunit ibaba man ang taripa ayon kay Senator Marcos, tumataas din naman ang presyo ng inaangkat na bigas.
Pero hindi naman ganun kasimple kasi nakailang rounds na tayo ng pagbabagsak ng taripa, eh tumaas naman ang tumaas ang bigas, hindi naman kailanman bumaba. So hindi siya yung simpleng solusyon.
Kaugnay nito, sinabi ni Senator Marcos na sakaling aprubahan ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, may inisyatibo ang Senado para amyendahan ang Rice Tariffication Law. Plano nilang palawakin o gawing porsyento na ang nakokolektang buwis mula sa imported rice at ibigay ang subsidiya sa mga lokal na magsasaka. Palalawigin din ang cash subsidy sa mga magsasaka ngunit may hangganan.
Ang pagpapataw ng, uh, ng uh, taripa ay executive function. So, ang magagawa lang natin ay mag-suggest. So, ang uh, sa amin naman, sa pangkat ng uh, mga mambabatas, nakasalang sa amin yung pag-aamyenda ng rice tariffication law.
Nais ni Senador Marcos na dapat patatagin at patibayin ang pagtatanim ng ating mga lokal na magsasaka. Nauna nang nagpahayag ng pagtutol sa bawas taripa ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG dahil wala nilang ginawang konsultasyon hinggil dito. Nangangamba naman ang mga rice millers sa magiging epekto nito dahil posibleng wala nang tumangkilik sa commercial rice dahil mas mababa pa ang presyo ng imported na bigas. Jed Neresina, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
So yun, napika, napakinggan natin si Senator Imee. Hmm. Sabi ng iba, hindi, hindi na siya dapat tawagin na super ate. <laughs> Kasi nga, wala namang ginagawa. Uh, kulang sa konsultasyon yung pagbaba ng tarifa o buwis ng imported rice. Napakababa na ngayon, fifteen percent na lang galing sa thirty-five. So umaaray na ang mga magsasaka na ito, pinapalabas ni Senator Imee na naawa siya sa mga magsasaka. May nauna siyang pahayag tungkol dyan eh. Uh, sabi niya, hindi ko na ito masikmura. Ayoko yung parang palagi na lang kontrabida. Kailang, kawawa ang mga farmers, parang inuudyukan natin sila na magpakamatay. Sabi niya, ano ba yun? Uh, madadala pa ba ito sa dasal? Uh, I don't know kung madadala pa sa dasal. Eh, talagang klarong ano, uh, hindi sinunod yung proseso. Kasi merong proseso ayon sa batas na merong parang National Tariff Commission, parang ganon, na bago ibaba yung taripa, eh dapat ikonsulta sa mga stakeholders, lalo na ang mga magsasaka. Eh itong uh, announcement ng N E D A na ibababa na ang taripa, eh walang konsultasyon. Nagrereklamo talaga ang mga farmers. Uh, anti-farmer decision na ito na Inaprubahan na ng presidente dahil siya ang chairman ng NEDA board. Inaprove na. Ang kulang na lang ay yung executive order to formalize everything. So, anytime from now, uh, pipirma ang o maglalabas ang Malacanang ng executive order na talagang maba, fifteen percent na lang ang taripa. Okay lang sana kung this year lang. Eh hanggang twenty twenty-eight. Nako, talagang babaha ang imported. Hindi lang ata bigas eh. Pati na rin yung mga uh, karne ng baboy, gulay at iba pa. Talagang ano, uh, ibinabaon sa libingan ang mga farmers. At uh, ito, ang <laughs> uh, dating tinatawag na super ate, eh hanggang salita lang. So, Senator Imee, Manang Imee, sana naman mm, wag lang salita, eh yung talagang gawain na may klarong resulta na mag-protect sa mga farmers. Maalala ko, kailan ba yun? Last year ba yun? Nag-rally ang mga different farmers group para ipanawagan ang resignation ng dalawang economic managers, uh, si dating Finance Secretary Diokno at itong NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Nag-rally sila last year. Kasi nakikita ng mga farmers na itong si Balisacan and uh, Diokno, pro-importer sila. Yung mga palisiya na inire-recommend sa Pangulo, eh, anti-farmers. Kaya nanawagan sila at nandun si Senator Imee nakisama sa protesta. Nung una, talagang natutuwa ako at kahit kapatid niya yung ano, nakikisimpatya sa, sa farmers sa mga desisyon ng kapatid niya na hindi maganda. So, yun. Nag-resign nga si Secretary Diokno sa Finance. Eh, nandyan pa si, ano, si NEDA Secretary Balisacan na sila yung sila yung nag-convince sa Pangulo na ibaba ang taripa at naniwala naman ang Pangulo, pumayag na. Eh bakit hindi nyo kausapin ang mga farmers? Kaya, yan na, natatakot ng mga farmers, lalo na yung mga millers. Kasi bibilhin yung local production, palay, i-mill o igaling. Baka daw wala nang bibili ng local rice natin kasi ano na, dahil sa dami ng imported na bigas, dahil mababa na yung taripa na, kaya na nilang ipababa ang presyo. twenty-nine pesos ang target. Kaya lang, para lang sa mga four piece. <laughs> So kawawa naman yung mga pobre. May mga pobre din na hindi na isama sa four piece, hindi makabili ng twenty-nine pesos per, ki- per kilo. Eh how about yung mga farmers? Ilang libong farmers? I think uh, more or less mga nasa three million farmers, rice farmers. Eh wala nang bibili sa kanilang uh, palay. Kasi ang mga millers malulugi kung bibili sila ng palay na <laughs> kasi uh, magiging kuwan na, uh, ang tatangkilikin na ng mga tao yung murang-mura na ano, murang-mura na imported dahil napakababa ang uh, napakababa na ang buwis. Kaya ito ngayon ang malaking problema. At uh, sana ang ating Senator Imee is may mas maganda pa niyang gawin. Hindi lang puro salita, reklamo na ganito, hindi magandang ginagawa. Uh, maraming umaasa sa iyo, Senator Imee. Sana magiging tunay kang katuwang ng mga magsasakang Pilipino.